Walang iya ka?
Sabon.
Teka lang.
Lagyan ng sabon. Ano yan, Neng? <laughs> Ang bawi ito maglolong to.
Lagay na lang.
Hindi dito naghugasan. No?
Oh.
Ala. <laughs>
Ala, ala.
Ano ba yun? Tae niya.
Ipis.
Ay, ipis. <laughs> Ang baho ng tae, no? Si Lolo lagi maghugas ng puwit mo, ah.
Puta, puwit ko lang nahugasan ko. Buwisit ka. Sa tanang buhay ko. Ngayon, maghugas na ako ng puwit ng apo ko. Tapos sa susunod, sa lolo ka magpapahugas ulit? Ha? Ha?
Si Lolo na lang, lagi.
Yee, pek-pek.
<laughs>
Tama na. Malamig, malamig.
Okay.
Malamig, malamig.
<laughs>
Ha? Maliligo ka?
Sometimes when you cage the beast, can't do this because the beast gets angry.
Ayun kamay mo.
Source of the cure is a mutant. More powerful than you.
Pantiyan mo na lang.
Patrick Stewart. Shut up when I'm talking to you! Chris also lends his voice to the film's title song, This Christmas.
Eto, suot na lang natin itong pajama mo para maano.
Panty, may panty yan eh.
Malamig, maginaw, no?
Lagyan mo ng panty.
Basa na.
Basa.
Ano ko na ito ng ano, pinamunas ko.
This is it.
Papante ha?
Sign in those who are not yet members to experience the thrill of
Ah.
Ay.
yoga. We have the
Point in front of the bad guy who's slowing down.
Pante.
Tired.
Basa na. Hindi.
Now run right across the
Dito sa mo, bilis, bilis mo, bilis.
All right, there you go. There's the bad guy right there.
Mama.
If I real mad, I spin. So the bottom line is with Nano Galaxy, you spin.
Hindi ka nag-alaga ng anak mo, ah. Yan.
Protect you too.
<laughs> Sa apo ka. Baka basa rin yan.
Very nice. I like it. But more importantly, my kids are gonna love it.
Tapos na po.
Thank you so much. Pleasure to see you. All right.
Kaway ka, kaway.
Okay na.
First, this is today.
Puta, may pakoy ito.
Tapos na po. Ano sabi ni Lolo sa loob? <laughs>
Ha?
Ano sabi ni Lolo sa loob?
MTV TV 10 every Saturday.
Nasuka. <laughs>
MTV Araw-Araw.
Nasuka siya sa tae mo? Ha? Paano sabi ni Lolo? <laughs>
Gago.